Shout out to Pangasinense. May siak si Clifford Soriano. Kailangan tanggalin yung lansa dito sa gilid ng ulo.
So guys, ngayon guys, patay na sila. Pwede na natin silang
Ano yung tinatanggal dyan? Tawag dyan?
Yung lansa.
Ayan, oh. Galing naman yan.
Yan lang. Ito.
Mga kapisda, magkabilaan pala yung tinatanggal nila dyan na malansa, yung para siyang namumuong dugo. Yun, yung kagaya ng nakita niyo po kanina.
Ganito ang pagtanggal ng lansa ng hito. Una, dito. And tatanggalin dito. Yan na po. O, natanggal na po.
Ayan.
O.
Ayan po, hinanap lang po yung parang namuong dugo. Yun po yung inaalis dahil yun po ay pinaniniwalaang napakalansa po. Yan, pagka naluto niyo po kasi yun, mahahalo yun sa kanyang balat at pwede niyo po siyang makain. Kaya pinakamagandang gawin ay alisin po yun bago po iluto itong isdang hito. Yan, ihaw man or kahit anong luto, maganda po naaalis po yung mga namuong dugo sa magkabilaan. Yan, nasa tabi lang po siya ng tibo at saka tatanggalin lang po yung mga laman loob. Ayan, napakadali lang nilang linisan, kapisda. Siyempre, ang una nyong gagawin dyan ay lagyan nyo po siya ng asin hanggat sa sila po ay mamatay para po madali nyo ng linisan. So, first step na ginawa nila dyan ay naglagay ng asin para po mamatay yung mga hito. Tsaka matanggal na rin yung kanilang lansa, yung madulas. Yun lang naman kasi tatanggalin nyo dyan, yung mga napakadulas na parang laway sa kanilang katawan. And then yun, hugasan nyo lang, okay na po siya.